So, ayan yung gatas at kape na tinimpla ni Missus para sa almusal namin. So, yan. Diyan muna siya kasi mainit yan. Tapos, andun si Alpha. Mangungulit baka matapunan siya. So, for safety precautions, diyan muna nilagay ni Missus And, ayun ang mga yung family ko, di ba? Ang so pretty and simple. Di ba? Simple lang, ganyan. Oh, eating pandesal, si Agape, naka-Pokemon na brief.
Na.
Tapos si Alpha, maluwag na ano. Mahal, ayusin mo nga yung ano niya, mahal. Kawawa naman.
Pero pang di nakagano.
Punta kayo. Punta naman dun kay mama. Bilis pa ayusin mo yung ano mo, spaghetti strap mo.
Wow.
Ayan.
Yan ano ah.
Mm. Tapos yan si Missus O, di ba? Kagigising lang niyan. Hindi pa yan maayos, pero grabe, ang pretty.
Mukha mo.
Mm. Mahiya si Marian Rivera sa'yo, mahal. Tsaka si Heart Evangelista.
Mahiya talaga sila.
O, dapat naman talaga.
<laughs>
Creamy? Mm.
Good for tummy.
Yan. Mm. Ayan, di ba? So, ayan. So, ito yung palaman namin. Siyempre, pandesal ang pagkain. Yan ang palaman.
Mm, nauna na oh.
Ito. O, yan. O, binigyan na ako ni Missus ng peanut butter. Mm. Ayan si Alpang. Yan. Itong kuya ko. Kuya, mag-eat ka na muna.
Kumain na muna. Ak ay, kukunin ko yan.
<clears throat> Maayos ka ng ano, umupo ka ng maayos, bilis, habang nagpe-play ka.
Nakatuwad-tuwad ka pa ah.
Hayaan mo na muna siya mag-play kasi kahapon, hindi naman masyadong nakapag-play yan eh. Pero mamaya kukunin ko yan kasi aalis ako.
Doon.
<laughs> So, feeling ko mahaba na yung buhok ko. Parang kailangan ko na magpaano, magpagupit mamaya. No?
Hmm, paggupit ka na. Kayo ni Agape.
Pagupit na kami.
Di sabay lang, di ba sabay kayo ko nagpagupit dati?
Agape, gusto mo? Hmm. Nung ano, December.
Mm-mm.
Pagupit na tayo, kuya?
Cut your hair na.
Ha? Gusto mo mag magpa-haircut na tayo?
Mm.
Ha? Ayaw mo pa?
Mm. Ito, Cut your hair na.
Ha? Hindi pa ba long sa'yo yan? Hindi pa long yung sa'yo? Sa akin, oh, long na, oh. So, ayan. Ganyan yung mukha ko pag ano, pag bagong gising, guys. Parang ang kinis, no? Parang ang ganda. Parang ang pogi ko rito. Yung pagkakaano ng buhok, parang medyo may pakulot. Hindi pa ako nakatulog ng maayos niyan, ha? Hmm, di ba, oh. Di ba parang ang fresh?
Mm.
Hmm, ay.
<laughs> Huwag na pala.
<clears throat> Oo, ako lang pala yung fresh.
<laughs>
<laughs> Aray ko. <laughs> <laughs> Bakit?
Parang katulong lang ah.
<laughs> Bakit?
Hindi lang.
Mm. Ang ganda nga, oh. Mm. Parang combination ni Park Shin ni ano. Uy, malaglag ka dyan. Mm. So, ayan, dalawang, ano, si Alpha, lumapit na sa kuya niya, nakikinood.
Bye-bye.
Mm. Talking Tom.
Mm-hmm.
Ginagawa mo ay Talking Tom, nag, uh, ano, nagwiwiwi.
<laughs> Ah.
Wag. Hayaan mo siya magwiwi.
Bye.
Hmm.
Bye-bye.
Tapos ka na ba kumain?
Bye-bye.
Hindi pa.
Hmm. Another bread. Bilis.
And then last bread.
Hmm.
Okay.
Okay.
Pangalawa pa lang yan eh.
Dalawa.
Hmm. Ay, ang ganda naman. Hello.
Bye-bye.
Ang ganda naman ng baby ko.
Bye-bye.
Mm-hmm. Ang ganda naman. Wait lang.
Bye-bye.
Another bread. Siguro tama na yung apat.
Bye-bye.
Ang tama na yan.
Mm-mm. Kasi nakakataba yung bread tsaka nakaka-bloat ng tiyan.
Ha?
Nakaka-bloated ng tiyan. Yung mga carbs.
Mama! This mine.
Mm-mm.
This
Mm-mm.
every hour.
Oh!
Bakit?
Ganun to eh. Wala naman itong uh, ano eh.
Mm-hmm.
Kulit nito eh. Susuka-suka kami eh.
Init. <laughs> Pwede naman.
Tagal mo kasing inumin eh.
Hindi naman ito mainit, mahal.
Mainit yan!
Maligam-gam, eh. Pwedeng ipang mumog eh. Ano ba naman tong kape na to?
<laughs>
Hmm? Walang kainit-init naman. Ang kape, kaya ka umiinom ng kape para mainitan yung sikmura mo.
Mainit naman kasi yan.
Baka lamigin yung sikmura ko rito eh.
Hindi naman. Sabi ka naman, bes.
Walang kainit-init. Uy.
Mainit yan.
Kahapon pa itong pinainit yung tubig eh. Ay, be, amin na yung book.
Bes, yung books. Get mo na yung books.
Ay.
Bebe, you
Give to Papa. So, I'm studying.
<chuckles> Nag-masteral siya.
So, ayan.
<chuckles>
So, ay, nako, grabe. So, ayan guys, good morning sa inyo. Mm-hmm. Nakapag-almusal na rin kami. Pupunta kami mamaya ng palengke kasi wala na kaming stocks. Tapos wala na rin kaming pera.
Hmm. <clears throat>
<laughs> Nasilip-silip pa yung alpha namin na yan.
<chuckles>
Agape, punta tayong palengke mamaya. Ha? Palengke tayo, ha? Bili tayo ng... Ano pa bang meron ka dyan?
Meron pang manok eh.
Manok, baboy, wala na.
Alam baboy.
So, bili na lang ako ng baboy.
Mm.
Tapos, itlogs.
Mm.
Sibuyas, bawang. Ano ba gusto mong ulamin ngayon?
Kahit ano.
Kahit ano, sige. Magtuyo ka muna.
Yun! Favorite ko yun, kala mo ah. Kahit idaan mo ako sa tuyo, favorite ko yun.
<laughs> Grabe talaga si Liit.
Hindi nga tayo, hindi nga tayo nagtutuyo eh.
Parang hindi ka talaga magugutom kahit ano eh, no?
Minsan lang tayo makapagtuyo eh.
Gusto mo magluto tayong paksiw.
Ay, oh, magtuyo tayo muna pala ngayon. Gusto mo?
Tapos,
Tapos may ano, may, merong ano, kamatis.
sige.
Tapos ano, dilis.
Tignan ko kung meron, kung meron tuyo or dilis.
Yung maganda kasi minsan may inaamag na tuyo eh.
Kaya nga eh. Kaya di ba nung nakaraan, hindi ako nakabili. Sige, tingin ako.
Mm.
Tapos bibili rin akong kamatis.
Kasi minsan gusto ko bumili ng tuyo kaso nga lang nakikita ko parang naglalangis na, parang ang anta na.
Naglalangis. Tapos minsan parang may amag.
Mm.
Yung pag niluto mo, parang ang baho na. Tapos na, sige.
Mm, ayokong ganun. Tsaka dilis mahal, yung gusto ko.
Sige, sige. Ano tayo?
Mm.
Dilis, tuyo, kamatis, itlog.
Itlog ko.
Breakfast choice.
Oo, yan.
Breakfast tayo ngayon. Sige, breakfast sa tanghalian.
Mm.
Alpha, malaglag ikaw. Ang galing naman.
Hmm. <clears throat> Tapos sa gabi, ano lang tayo,
Galing naman. Ano, siguro, ano na lang. Dila.
ado adobo.
Ah.
<chuckles>
<laughs> Adobo. Tapos bukas pala, aalis tayo, no? Punta tayo sa birthday ng kambal.
Yung
Sige. Tao, ano, mag magwawash lang ako. Ubusin ko lang tong kape ko.
mm.
Walang kainit-init.
<chuckles> Ah, um, um, entry talaga lagi ito sa sayaw eh.
Uy!
Miss Alpha! Take the elevator up, take the elevator down. Ay, Alpong! Ano ba talaga ito? Alpha! Psst, Alpha!
Yan si Alpha, nagkalat na naman ng mga papel-papel. Yan, oh. Oy! Tapon mo yan, tapon mo.
Tapon mo, bilis, tapon. Yan, tapon mo doon. Agape, tara, punta na tayong palengke. Shh, uy. Magbihis ka na. Uy! Bihis na! Mamaya ka na mag-phone. Turn off mo yon. Bilis na, sasamahan mo lang ako eh. Turn off mo na yung ano mo.
Cellphone?
Oo, mamaya ka na mag-phone.
Oh,
So, ayan guys, yan, naka, ano na ako. Nakapag-prepare na ako.
Ano ba yun ang kape?
Ano ba yon? Mamaya! Oy, Alpha, anong ginagawa mo dyan, love? Psst! Oy! Ba't binabalot mo yung kutsara? Ha? Uy, taho, mahal, taho, taho!
Ha?
Taho!
Magandang umaga po. Dumating na po ang truck ng basura sa office. Maaari na po kayo maglabas.
So, ayan, nagtataho kami ngayon. Si Missus, yan. Taho.
Ako'y nagtawag ah.
Kaya nga, o si Alpha, ay wala. Wala for Alpha.
Wala Alpha. Gusto mo taho?
Wala si Alpha, hindi nabilhan. Sorry. O, ito si Kuyang Iyak. Sarap.
Ma?
Yummy.
Mama?
Huwag nang magkulit ha. Ayoko nang pasaway dito ha.
Ano sasabihin mo kay Papa?
Ano sabihin mo?
Ano sasabihin mo?
Wala. <laughs> Wala. O, punasan mo yung ano mo. Wipe mo yung nose mo. Bilis na. Wipe mo yung nose. Bilis na. Love you. Stoy. I love you. So, ayun yung kay Alpha, nag-share sila ng mama niya. Ayan, oh.
Mm.
Taho. Ay, yummy taho.
Mm.
Yummy.
<laughs> Yummy! Ba?
Mm-hmm. Sige nga, isa pa nga daw, isa pa daw.
Oo.
Mm-hmm. Uy.
Mm.
Yummy ah.
Naku, dapat bibilan na rin pala to. Gusto ko pala.
Kaya nga eh, dapat pala binilhan na din ng isa. Yummy?
Kasi dati, di ba hindi siya nakain ito?
Mm-mm, ayaw niya. Mm. Mm. Yummy! Yay!
Mm.
Yay! Clap your hand.
Na, yay!
Yay! Say, say, umay!
Sabi mo, sabi mo, taho! Sabi mo, taho.
Taho. Sabi mo, umay! Ah, ayaw na. Mm.
So every morning nakakarinig ako rito ng taho. Pero hindi ako makababa kasi masyado pang maaga. Baka pag nagbukas ako ng pinto magising silang ano, yung mga anak ko. So kaya hindi ako nakakabili. Pero buti na lang kahit na eleven A M na, eh, may taho pa din. Mm. Yummy? Yummy? Kreme? Hmm?
Good for Tommy.
<laughs>